Yun o. At natapos na nga natin itong ating project dito sa Lucena City na PVC Modular Kitchen. At dahil nga napakaraming anay sa tabi ng kanilang lote ay napagdesisyonan namin ng client na PVC ang aming gagamiting materials dito sa kanilang pinagawang kitchen. Ang isa pang advantage ng PVC compare sa mga melamine na ginagamit namin ay ito ay hindi inaanay, hindi binubukbok, at water resistant din or waterproof. At kung namomroblema kayo sa lugar nyo na maraming anay, maraming bukbok, o kaya mataas yung moisture content ng bahay nyo, ay ito yung pwede kong mai-suggest na material para hindi paulit-ulit o hindi mabilis masira yung ipapagawa nyong mga cabinets. At kung nangangailangan kayo ng gagawa ng inyong dream modular kitchen, ay pwede kayong mag-direct message sa amin para mabigyan namin kayo ng free quotation at free estimate.